Hello, magandang umaga mga kaibigan. So, narito muli tayo sa ating channel para matuto ng mga kaalaman tungkol sa mga pamatay peste sa loob ng bahay. Ano nga ba ang mabisang pamatay sa surot sa bahay, kaibigan? Yan ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito. Kung palagi mong napapansin uh, ang mga maliliit at makakating mga pantal sa iyong balat tuwing gigising ka sa umaga, o basta nakahiga ka at ikaw ay gumising, baka iyan ay sintomas na na ikaw ay may surot o bedbug sa loob ng iyong bahay. Ang maliliit na pesteng ito, kaibigan, ay maaaring manirahan sa inyong mga gamit sa kwarto. Kung ikaw ay may surot sa bahay o may mga surot, ha, malamang na mapapansin mo talagang mahirap kontrolin ang ganitong uri ng peste. Sapagkat mahirap itong hanapin mga kaibigan dahil nga sobrang liit ng mga surot. Bukod pa dyan kaibigan, ang insekto ito ay napakabilis magparami. Kung ikaw ay may surot sa bahay, dapat kang agarang gumamit ng pamatay surot upang kontrolin mo agad ang pagdami ng surot bago pa sila dumami at sakupin yung buong bahay mo na maging sanhi ng matinding problema sa kalusugan mo at sa mga nakatira sa iyong bahay. Ang pagkakaroon ng surot, kaibigan, ay hindi naman palatandaan na ang bahay mo ay marumi. Kasi hindi naman ibig sabihin na may surot ka sa bahay ay marumi na ang bahay mo. Pero malamang kaibigan na ang mga surot na ito ay nakarating sa inyong bahay dahil sa mga daladala mong gamit o bagahe. Ang mga ba- ang mga gamit sa bahay, kaibigan, tulad ng mga muebles o kama, uh, mga damit o iba pang mga gamit sa bahay, yan, yan ang mga tinitirhan ng surot. May mga paraan din kaibigan na pwede mong gawin bilang pamatay surot na tiyak na gumagambala sa iyong paghiga at pagtulog sa gabi. Ha? Ang surot kaibigan ay walang kakayanang mabuhay sa, ma- sa napakainit o napakalamig na temperatura. Kaya nga ang pamamaraan tulad ng paggamit ng mainit na buga ng hangin gamit ang heat gun. Ito effective to dahil yung heat gun talagang mapapatay niya yung mga surot sa iyong tahanan, sa kama o sa mga uh, iba pang part ng iyong uh, bahay.
Talagang effective yan. So kailangan mo lang ay mamuhunan ng heat gun. Bumili ka sa online o kaya kung saan ka makabili sa hardware, ganyan. Ha? Pwede mo rin pakuluan ang mga damit o mga gamit sa kwarto. Ha? At pwede mo rin ibilad ang iyong kama at mga bed sheets, ha? Sa araw, uh, para mabi, para ma, mapuksa ang mga bed bugs na ito. Sa mas uh, malaking silid, pwede kang gumawa ng sarili mong lason para sa mga surot gamit ang tea tree oil, lavender oil, o sa pamamagitan ng paggamit ng diatomaceous earth powder. Ito ay na-research ko lamang mga kaibigan. Ha? Pero hindi ko tiyak ang effectiveness ng mga ito. Pero yung heat gun, uh, talagang effective yun dahil nga ang uh, mga surot ay madaling mamatay sa mainit na temperatura. Ha? Sa mga maliliit na bitak o sulok, ha? Maaari mong gamitin itong mga nabanggit ko kanina. Yung tea tree oil, lavender oil, o paggamit ng diatomaceous earth powder sa mga bitak o sa mga sulok na maaaring pamugaran ng surot. Ngayon, uh, ano nga ba ang mga mabisang paraan para mapatay mo ang surot? Ano ba ang dapat mong gawin, kaibigan, para mabisang mapatay mo ang mga surot na ito sa loob ng iyong tahanan? Narito ang ilang mabisang pamaraan, ha, para mapatay mo ang mga surot na pwede mong subukan. Una, ay hanapin mo muna ang pinamumugaran ng mga surot. Bago ka gumawa ng mga anumang, bago ka gumawa ng anumang hakbang, kaibigan, uh, para mapuksa mo ang mga surot na ito sa iyong tahanan, dapat mo munang hanapin ang pinamumugaran ng mga surot sa loob ng iyong bahay. Yan ang isa sa pinakasusi ng matagumpay na pagpuksa sa surot. Yung pag-alam mo ng eksaktong lugar kung saan sila naninirahan sa loob ng iyong bahay. Ang surot, kaibigan, ay kadalasang uh, nakatira sa kwarto sa bahagi ng bahay kung saan ka natutulog. Unang-una dyan sa kama o sa mga lugar na tinutulugan mo o kahit na mga alaga mong hayop. Ang mga eksperto, kaibigan, ay nagmumungkahi ng, ng masinsinang pag-inspeksyon sa mga gamit pantulog tulad ng kama, unan, kumot, kobre kama, mga muebles. Ha? Tingnan mo din, kaibigan, ang mga butas o yung mga espasyo sa iyong bed frames at lahat ng sulok ng iyong kwarto. Tingnan mo din ang sulok ng iyong mga aparador, mga mantel o mga wallpaper.
or paper wall, ha? Pati ng iyong mga appliances. Tandaan na ang espasyo na singnipis ng credit card ay pwedeng pamugaran ng mga surot. Ikalawa kaibigan, ang pagsangguni sa mga pest exterminator. Ang pagsangguni sa mga pest exterminator or pagkuha ng <coughs> excuse, ah, pagkuha ng mga serbisyo ng may mga karanasan sa pest control specialist sa inyong lugar ang siyang pinakamahusay at subok na paraan para lubusang maalis ang iyong problema sa mga surot. Dahil sa ang surot kaibigan ay napakaliit at madaling magparami, mahirapan kang puksain ito kung sila ay umabot sa isang partikular na dami o magkaroon ng tinatawag na infestation sa iyong bahay. Ang pest exterminator ay gagamit siya ng mga pamatay na kemikal na alam niya kung paano niya gamitin. Alam niya kung paano gamitin ang mga ito na hindi gaanong makakapinsala sa kalusugan ng tao. Mas malaki ang posibilidad na masolusyon mo ang iyong problema sa surot, sa surot kung kukuha ka ng tulong galing sa mga pest exterminator. Ngunit tandaan mo rin kaibigan na mayroon ding mga downsides ang pagkuha ng serbisyo ng pest exterminator. Halimbawa, unang bagay na dapat mong maisip kaibigan kung kukuha ka ng pest exterminator ay ang presyo. Magtanong ka muna kaibigan kung magkano ba ang bayad ng serbisyo nila. Baka kasi mabigla ka kung iabot na lang ng exterminator yung bill na kailangan mong bayaran sa kanila dahil sa serbisyo nila. At mabigla ka lang malaman mo na inabot pala ng ilang libo ang dapat mong bayaran. Kaya kung tatawag ka ng exterminator kaibigan, ay magtanong-tanong ka muna o kaya ay mag-research ka muna para hindi ka mapasubo. Isa pa sa tiyak na isa pa kaibigan ay tiyak na gagamit sila ng mga matatapang na lason para sa mga surot na kadalasan ay makakapinsala sa kalusugan ng tao at mga alaga mong hayop. Bagaman eksperto sila kaibigan sa paggamit ng kemikal at mga kasangkapang pamatay ng surot, meron pa rin posibilidad na magkaroon ng masamang epekto sa kalusugan ng pamilya mo yung mga kemikal o lason na gagamitin nila. Mas makakabuti pa rin kaibigan kung magre-research ka muna tungkol sa pinsalang pwedeng idulot ng paggamit ng mga kemikal bilang pamatay ng insekto bago ka humingi ng tulong sa kanila. O di kaya ilabas mo ha, sa labas ng bahay ang lahat ng kubyertos ng mga gamit ng panluto, ha, ng mga pagkain, kubyertos na ginagamit sa pagkain, o anumang pagkain na maaaring malagyan ng kemikal, dapat ay ilagay mo sa labas ng iyong bahay para hindi ito malagyan ng mga kemikal na gagamitin ng mga pest exterminator. Ha? Ikatlo kaibigan, na mabisang pamatay ng surot na pamaraan ay ang paggamit ng mga uh, D I Y. No? O kaibigan, mahal at uh, posibilidad at may posibilidad na magkaroon ng uh, pangit na resulta ang paggamit ng matapang na lason para sa mga surot na yan. Iyon naman sana ang pinaka-epektibong paraan. Pero hindi naman yan nangangahulugan kaibigan na kapag hindi ka na gumamit ng kemikal o sumangguni sa pest exterminator ay wala nang pag-asa na mawala ang mga surot na yan sa loob ng iyong bahay. Ha? May mga paraan din na pwede mong isagawa para matapos ang mga problema mo sa mga pesteng surot na yan. Tandaan mo lamang kaibigan, ang pamamaraan na ito ay nangangailangan ng matinding pagsusumikap at consistency. Hindi pwedeng gagawin mo ito ngayon, tapos bukas hindi mo gagawin. Kailangan consistent kaibigan. Ang pinakamabisang paraan kaibigan para maubos yung mga pesteng surot sa bahay ang paggamit ng mga sumusunod na mga pamamaraan ng sabay-sabay. Una, labhan mo ang mga kumot, kobre kama, punda ng unan, o maging mga kurtina at mga damit, at pakuluan mo ang mga ito sa mainit na tubig. Ikalawa, ang paggamit ng vacuum cleaner sa mga lugar kung saan matatagpuan mo ang mga surot tulad ng kama at sopa ng upuan. Pagkatapos ay mag-vacuum o pagkatapos na mag-vacuum ka kaibigan, ay gumamit ka ng mainit na buga ng hangin gamit ang heat gun bilang pamatay sa mga natitira pang buhay na mga insekto. Kung wala kang heat gun kaibigan, ay maaari mo din gamitin ang hair dryer sa pamatay ng surot sa bahay. Sapat ang init na binubuga ng hair dryer para mapatay nito ang mga surot. Gayunpaman kaibigan, ang hair dryer ay hindi kasing epektibo ng heat gun dahil maaaring makapagtago ang mga surot na ito sa maliliit na espasyo kung saan hindi kaya makapenetrate ng init mula sa heat blower. Susunod kaibigan ay paarawan mo ang mga kagamitang hindi pwedeng labhan tulad ng sopa, ng upuan at mga kama. Balutin mo rin ng plastic ang mga unan o kama para hindi, hindi ka makagat ng surot. Gumamit ka ng diatomaceous earth powder ah, o tinatawag na din tea tree oil para patayin ang mga surot na mahirap maabot.
Isa daw sa mabisang paraan para mapuksa ang mga surot kaibigan ay ang paggamit ng Diatomaceous Earth Powder. Ang Diatomaceous Earth Powder kaibigan ay pwede mong mabili online sa mga online shopping app. Ang kagandahan dito kaibigan sa pamatay ng surot na ito, ito ay hindi nakakalason na chemical. Di tulad ng mga chemical na pamatay ng surat, surot. Katunayan, ito din ang ginagamit nilang pamurga kaibigan ng ilang hayop. Ibudbud mo lamang ito sa lugar na pinamamahayan ng mga surot tulad ng kama. Kapag nadikit ang surot sa Diatomaceous Earth Powder na ito, ay madidehydrate at mamamatay ang surot na nadikit dito. Tinatanggal kasi nito yung waxy protective layer sa shell ng surot na nagiging dahilan na ma-dehydrate yung surot at tuluyang mamatay mula pito hanggang labing, labing pitong araw matapos silang madikit dito sa ganitong uri ng powder. Ulitin ko kaibigan, ayon dyan sa pananaliksik ko, hindi toxic ang powder na ito. Gayunpaman, maaaring matuyo ang iyong balat kapag nadikit ka sa Diatomaceous Earth Powder. Kaya makabubuti kaibigan na gumamit ka ng hand gloves sa pag-apply ng powder na ito at gumamit ka rin ng dust mask para hindi mo malanghap ang mga powder na ito. Ika-anim kaibigan, ikalawang paraan kaibigan na paggamit ng uh, ay ang paggamit ng tea tree oil laban sa mga surot. Ang tea tree oil kaibigan ay maaari mong gamitin upang patayin ang mga surot sa pamamagitan ng direktang contact sa likidong ito. May mga website kaibigan na nagsasabing kailangan mong kailangan mo daw maghalo o mag-dilute ng dalawampung patak ng tea tree oil sa walong ounce ng filtered o distilled water. Pero sa paghalo mo ng tubig kaibigan at tea tree oil, nagiging hindi epektibo na pamatay ng surot. Ang mga bedbug kaibigan o surot ay maaari lamang mapatay sa pamamagitan ng direktang contact sa walang halong tubig na tea tree oil. Ibig sabihin kaibigan, direkta mong i-apply ang tea tree oil sa mga surot sa loob ng iyong bahay. Ang tea tree oil ay nabababad ay nabababad ang esco, exoskeleton ng mga insekto at nasusuffocate ito.
Dahil dito kaibigan, ang tea tree oil ay isang common home remedy laban sa mga infestation ng mga surot. Per, pero paalala din kaibigan, ang tea tree oil ay nakalalason. Ang paglalagay ng tea tree oil sa balat ay maaaring magdulot ng pangati, lalo kung hindi ka na-dilute o hindi ito na-dilute ng maayos sa tubig. Ang paggamit ng mas mataas na konsentrasyon ah, ng uh, chemical na ito ay yun nga, mag, magdudulot ng pangati sa iyong balat. Ang sintomas ng skin irritation kaibigan dahil sa tea tree oil ay ang mga sumusunod: pamumula, tuyo o scale, scaly skin, nangangati, nasusunog, natutuyo, natutuyo ng ilang araw, o magkaroon ng allergic reaction ah, sa tea tree oil. Ngayon, ngayon, isa pa sa mga paraan kaibigan na dapat mong gawin, ang pinakamabisang paraan para hindi makaranas ng kagat ng surot ay hindi pagpayag na makarating sila o yung mga surot sa bahay mo. Ha? Kaya dapat mong gawin ang lahat, ha? Para mapuksa ang mga surot sa loob ng iyong bahay bago pa sila dumami, bago pa magkaroon ng infestation sa loob ng iyong bahay. So ito lamang mga kaibigan ang mga paraan para mapuksa mo ang mga surot sa loob ng iyong bahay. So kung gusto mo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.